Risa pa sa laog kan harong kan 65 anyos na si Lola Elizabeth Belien kan Barangay 12, Bacacay, Albay, an winalat na danyos kan pagkasulo kan ibang parte kan saindang residensya alas 3:30 nin hapon kan nakaaging Martes. Istorya niya, mantang nasa laog kan harong ang duwa niyang makuapo, sibot man siya sa paglinig sa balkonahe. Makalihis ang pirang minuto, nagdulok sa iya ang saro niyang makuapo dangan pigsumbong ang pagkawat nin posporo kan saro niya pang makuapo. Digdi na tuminambad sa iya ang nagkakaraban na nindang kagamitan.
Lumabas na lang ako dyan sa kalsada, humihingi lang ako ng tulong. Tapos yun na, tumawag na sila sa fire station. Di na ako bumalik. Nag-ano sana ako bumalik para may makuha akong gamit. Wala, di na ako pinapasok. Yun na, wala na, blanko na ako.
Sigun kay Fire Inspector Raimundo Oliver Jr., ang acting Municipal Fire Marshal kan Bacacay Fire Station, nagluluwas sa saindang investigasyon na anaging kausa kan nasambit na insidente ang pagkawat nin posporo kan sarong makuapo ni Lola Elizabeth.
Simula po siya sa bedroom ng may-ari. And then, doon po sabi na pumasok yung bata and then nagsindi ng posporo. And then, di natin na find out namin na doon talaga wala namang kuryente. So, possible talaga na yung cause of fire is yung matchsticks or matchbox.
Miyerkules, Abril 3, kan liwat na masibot ang personahes kan istasyon makalihis na may magbungkaras man nakasulo sa Barangay 14 asin Barangay Sugod parehong banwaan. Faulty electrical wiring naman ang nagluluwas na kausa kan duwang magkasuhay na insidente. Sigun sa pamayo kan istasyon, antes pa man ang mga nasambit na insidente, labo-labo na sinda sa pagkondusir nin fire safety seminars, public fire education, asin fire drill, asin field survey na parte kan saindang kampanya na Oplan Ligtas na Pamayanan. Sa siring kayang mga espuwerso, mas mapapahiwas ninda ang kaaraman kan publiko sa pag-ibitar sa kasulo.
So, nagpapa-create po kami ng Community Fire Protection Plan parang sa disaster po, in case sa fire. Kasi ang fire is considered as disaster. So, yan po, nagki-create kami, nagagawa kami, nagpapacilitate kami sa kanila na ang barangay talaga siya mismo ang gagawa, kami lang yung parang tumutulong sa kanila para maka-create noon, and then ino-organize din namin sila na magkaroon ng Community Fire Auxiliary Group, which is tinatawag namin na organize siya na parang brigade na hindi lang po si barangay kundi pati po sa mga council and then yung mga residente.
Ngani makaibitar na mabiktima nin kasulo, pagirumdom kan opisyal.
Advice ko sa kanila na importante po yung guidance and then wag silang basta-basta magiiwan ng bata na hindi nila nakikita yung kanilang ginagawa. Sa mga bagay na kailangan talaga, chine-check nila yung kanilang mga Switch box o kaya meron silang safety switch o kaya yung, siyempre yung mga luma ngayon, yung mga dating safety switch pa, yung switch box or mga tinatawag nating yung automatic na po baga ngayon na talagang rene-required na nakadesign lang po doon kung ilang appliances. So, mga saksakan natin kung dapat nakadesign. Kung halimbawa, meron kang chiller o kaya ref, dapat sa ref lang. O hindi yung nandun na yung dalawang ref sa extension, hindi kakayanin po nung kuwan. And then, magpoproblema, kakaproblema po yung motor or makina ng chiller mo o kaya ref mo na magko-cause ng fire.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Antoinette Banta.